Hello guys, review ko lang tong XRM 125 na nakuha ko. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng time para gawa ng video, pero at least okay naman siya. Gamit ko sa pang araw-araw, tipid, tipid siya sa gas. Okay rin yung itsura, yung kulay niya, black gray, dual disc brake na rin, pati likod disc brake na yan, naka mag type na rin. Ano, yan, disc brake. Ang ganda rin, bago rin yung swing arm niya, design ng swing arm niya, pati decals, ganda rin. PGM FI na. Yan, may ano na rin siya, may guard na rin siya sa baba ng engine. Pero plastic nga lang siya. Okay na rin. Disc brake sa harap, mag type. Yan. Okay rin makapit, tsaka maganda rin siya. Lambot. Yung headlight niya, ginaya sa CRF 150. Ganda rin ang itsura. Pati kulay, bago. Ayan o. Ayan, diba? Yan, maputik-putik pa. Galing ng biyahe. Okay rin siya guys, pang long run. Bale, ang tumakbo ako ng punta ako ng Cavite, galing rito Pasay. So, naitakbo ko is almost 40 kilometers. Nasa ano rin, mahigit isang litro rin. Okay na rin. Depende lang siguro sa takbo rin. Kung medyo mabilis, medyo malakas din yung gas. Yan o. Okay, yan lang po. Thank you.